Alam niyo po ba na if you're stealing 1 billion a year, you're actually stealing 2.7 million a day. Ganito po ang itsura ng 2.7 million pesos. Magkano po ba ang kinikita ng ating mga vendors araw-araw? 400? 300? Yung mga jeep niya at yung mga taxi drivers, magkano po? 600? 700 na day. Magkano po ang alawas ng mga kabataan ngayon? 25 pesos, 50 pesos, 100, 150? At paano naman po ang ating mga sundalo? na ang kanilang alawas para sa kanilang araw-araw na pagkain na sa 350 pesos lang at nakikipagyara pa po yan na Habang ang mga diwaling government officials nagnanakaw ng 2.7 million a day, wala pa kong paksya. Nung nakarang araw, nakita po natin ang mga perang nakapatong po sa mga lamesa during congressional hearings. Para malaman po kayo at magkaroon kayo ng idea kung gaano po ang kalagat ito. Sa si isang million, nandang po ang itsura niya sa 5 million pesos, ito naman po ang tsura niya. At ang 10 million piso, ito naman po ang tsura. At ano naman ang dimension ng 1 billion piso? Pag in-stack mo ang 1,000 peso bills, 5 feet by 5 feet by 4 feet. At dito po malinaw ang ating paninindigan. Walang puwang ang katulog niya. Walang puwang ang pagtaaksiya. Ang pera ng bayan ay dapat gamitin ng may sakit at pananagutan. Maraming salamat po at sama-sama natin bantayan.